Magandang umaga po mga FarmVin, kumusta po? Dito na po tayo sa Tagkawayan. Yan ang ulan po ngayon. Balik bukid po tayo mga FarmVin. Yan, medyo ano po, nalabo na. Eh kaya pa naman po tawidin. Tayo po kukuha ng ano po mga gulay mga FarmVin. At biglang may order po si Lola Linda. Lahat po ng ating makukuha doon, sitaw, talong. Yan, sabay-sabay na po ang pitas. Tayo po makakuha po ng madali. Yan si Mami, may. Yan. Yan ang ulan dito ano.
Katatapos lang po magpakain ng baboy.
Yan ang ulan na. Kahapon ba dito? Nang umaga.
Hindi man. Pamilya ko.
Ngayon lang po.
Ano naman ang pasok.
Walang pasok ng mga bata. Ngayon po ay September 1 mga FarmVin. Ber month na naman. Kaya, ay ganda rin naman ang panahon.
Uy. Mabuti mo yung magtatabas, yung isa.
Yung isa, si Utoy.
Magtatabas.
Oo.
Saan? Dito magtayo, wala.
Dito, yan. Ay ayos naman po yung ating pasyal doon. Ay, salamat po sa pamilya ni ano, ni Paringatan po, yan kay Paringatan, sa kay Tatay Nanay, yun. Sa kanyang bayaw po, yan, salamat sa inyo sa pag-welcome diyan sa akin. Si Mami nga daw po ay pagka walang gawa po masyado din ay masama po pag malalaki na yung mga alaga natin. Masama daw po. Ay tayo nga po pinababalik doon ay sabi ko po ay ano, pagka ubat namatay army. Yung puno ay naputol ano.
Ano yun? Ay, ayan. Baka na ano.
Ay naputol nila. Ay hindi alam. Ay sayang.
Baka na.
Natagayaan.
Ay, baka pinalaban ng iyo.
Hindi. Putol ay. Naputol yung ating dalawang ano doon patula. Kaya lang po yung padulo lang naman.
Ah!
Ay di yung puno.
Nasibol pa yun.
Ay masibol pa. Buhay pa. Ay, yan ang saya po mga FarmVin. Ganun po pala ang trabaho nila tatay doon. Sa umaga, ay sa hapon, mga alas 4 maglalagay po ng ano, ng lambat po. Ganun po yun. Tapos sa maaga na liwanag po ay papandawin yung lambat. Ganun po pala ang trabaho. Ay, may bunga na.
Ano pala yung patula? Ayun. Ayan, ang dami!
Nasaan ba? Ayun.
Ay, isa. Dami!
May bunga.
Ay, ang dami ah!
Huwag mo ituro. Huwag mo ituro daw. Yan, mga bunga na po.
Dami, ito pa sa taas, dami!
Ay, ang dami na oh.
Uy! Aray pa sa taas!
Hitik na ang ay, hitik na ang bunga na yan oh. Dali sa pa oh.
Dami!
Yan. Ay, hitik po ang bunga.
Pira na naman yan!
Nakakatuwa.
Ayun pa, meron pa doon sa tubigan.
Yung kay Pisan po pala dito ko tatanim dito. Yung kay Pisang padala sa atin.
Oo.
Diyan oh. Tapos ang plano, diyan ibabalaga natin.
Oo.
Gawa ng aanihin naman po yan. Ay di sa December pa naman ang gagawin kung ano, tutubiganin. Ay dyan po ang ating Balag, palawak po sa gitna. Yan ang mura po pala natin bigay ng patula. Gawa nandito sa atin, may naglalako po ng gulay. Ay si Bayaw Hinson ay ano po, nagtanong ng kung magkano ang kilo ng patula. Abe, 70 daw po. Ang bigay naman natin ay 30. Ay,
Hindi na po maglaro.
ayos na yun. Para po makatikim yung ating mga kabarangay po.
Kaya makaw na lang.
Hinog na po. Eh maganda po pala ang patula. Tayo po magpaparami noon. Walang spray. Parang isa lang ang beses tayo nagpataba. Yung pala mas maganda po. Pero ayos din naman yung mga sitaw po. Kumbaga po kailangan na may tanim talagang ganun. Yan, ari po natin dampa oh. Yan, ari po yung bagong tanim natin. May bunga na rin. Oh. Salamat po sa blessing. Sa patula. Maliliit pa po. Ito lang ang nauna. Yan po, sunod. Oh. Yan.
Parang meron dito.
Titignan ko may. Oh, may, oh, pasuyo. Titignan ko.
Mayroon ba ang mga gulang?
Ay, meron doon sa kabila. Oh. Doon po ang meron. Meron doon.
Dapat pala pinutulong ko na.
Yun.
At maganda isa-isa ay. Kaya parang wala pa
Meron pa. Ayun oh.
Meron pa?
Meron. Bali, ito po ang mangyayari mga FarmVin. Ito po ay sa kabila, oh, mamaya na pag-ikot. Ano po, yung last tanim na natin dito ng sitaw. Gawa ng medyo, ano po, medyo mahina na po bang ano,
Dami pa lang. Dami, dami sa susunod.
ang sibol. Wari ko po ay pagod na rin ang ating lupa. Yan. Ating ipapahinga po. Tapos by January, ang ating itatanim naman po ay yung talong po, puno ng talong. Ganun po mga FarmVin. Papahinga natin hanggang ilang buwan. Pagkalipas nito ay mga 3 po. Para po bumalik sa dati yung taba. Tapos yung ating mga dayami na maaani dito sa palay, kaya malapit na pong mahinog. Ay ating ilalagay sa bawat plat po. Ating ano pala ito, babawasan na po ang tubig para maiga na. Dito po tayo maglalagay ng ano, talapok din.
Minaya na pong maigi ay. Oh. Pabawasan na po natin para may gana. Dito tayo magpapatala po. Para malapit sa ating gulayan po. Naisip ko po na maganda rin naman po yung dayami. Ilalagay natin sa bawat plat. Tanggal po ang ano niyan, lahat ng plastic. Halos nasa 2 taon na rin po naman yan napapakinabangan natin itong ating taniman, kaya ganun po. Gawa nang nagkasunod-sunod po yung ating tanim dito mga FarmVin ng sitaw po. Halos nasa 2 taon nga pong ganun. Pagkakalipas ay ating nilalagyan po ba? Eh, siyempre napapagod din po yung ano, lupa po. Yan. Kaya sabi ko papahinga muna natin itong taniman ito. Dahil ito isa, dalawa, tatlo, apat po na pitak. Baka yung dalawa doon ating ipagpapatuloy pantaniman gawa ng yun po naman ay ilang bis pa natin taniman ng sitaw. Hindi po tayo magpapawala ng tanim ng sitaw ay. Kaya siguro itong apat na pitak natin, diyan, ay papahinga po muna natin. At by January, yun, tanim tayo uli ng puno po ng talong mga FarmVin. Bibilangan ko po kung ilan itong bawat plot para ma-estimate natin yung ating ipupunla or tayo mabili. Bahala na po kung anong magandang gawin natin. Bili o punla. Lumakas po ang ulan. Ito po, pang-apat na pitak natin, papahinga natin ito. Yan. Tayo po saglit lang din mga isang pitas po. At baka biglang bumaha ang ating ilog. Nako.
Kakaikot kita.
Yan ang layo ng ating ikutin yun. Dati sa dati. Doon sa may riverside po. Yan. Sariwang-sariwa po. Yan, ang ganda makapaglako mamaya pag madami. Ano may? Sili po. Yan, nangangungo si mami ng sili. Ang dami naman po. Sayang naman pag hindi kukunin. Tataba na po. Oh. Pero pwede pa. Ayos pa yan. Sa mga bagong tanim, ang dami din. Oh. Yan. Yan, ang ulan ng panahon natin. Gawa po siguro ng low pressure.
Yan, lakas po ng ulan. Ito po natin naputi, ang dami po. Isang luwang pa lang po natin naputihan. Ito pa lang po. Oh. Ay meron pa po dito, si mami po nandyan. Yan pa, isang luwang. Ihatid ko lang po sa bahay. Ah, sa kabilang ilog. Sa bahay na may.
Oo.
Sa bahay na po para sigurado.
Ano, dali pa na yung manok.
Igagayak ko lang po ito.
Nakaulong sa ako.
Makakuha ako ng ano? Straw pala.
Bakit? May mamata.
Oo. Yan, nakagayak na po mga FarmVin. Dalhin po natin sa bahay. Hindi rin naman po pwede mamaya sabay-sabay at tayo lang din mabuhat ay di ating bubuhatin na po ito. Yung nauna po nating pitas.
Ang lakas po ng ulan. Tudo. Ang laki po ng layagan mga kaparmbin, oh. Ah, baka may isang kiluhan po yun, oh, yun. Yun, kita niyo po. Wala tayo pong cellphone na yun. Nasa bato yun. Tatalon niya, antam mo pa mamaya. Ang laki po, may isang kiluhan. Oh. Kita niyo po yung makalampas ng damong ari. Yun, sa bato yun, oh. Tamo tatalon yan. Ang laki ng layagan. Or balubid ang tawag dito. Yun, pagkalaki. Kita niyo po. Yun, yan, lapad ng ano, ang lapad ng buntot. Yung tatalon po, yung tatalon yan. Yun, yun, doon na, yun. Yun, naglangoy na po. Yun sa dulo. Yun sa bato. Ang lapad po ng balubid. Tayo po ibabalik ulit doon. Kung anong ano po. Itaas na talong. Hindi pa naman po nalaki ang anong ilog. Kaya pa naman yan. May dala po tayong ano ulit. Plastic at saka ano, sako. Ari po galing sa ano oh. Niyugan, Laguna. Ayan oh. Katapos lang pong mamitas ay nalibang po kami ni mama eh. Ay baha po. Biglang baha ang ilog oh. Ay delikado ito may. Ay nabaha na. Hawak, hawak sa hawak. Dali, nalakas eh oh. Nasa gitna. Huwag mo bitaw. Ayun po yung talong oh, ayun oh. Dali, hindi, huwag mo bitaw. Ano ito? Dapat pa. Kaya ayos na, ligtas na po. Bitaw, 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 bitaw. Bitaw.
Hindi pa ko.
Ay, hindi. Yan. Ay, salamat po. Kala ko maano tayo. Ah, ah. Biglang baha po ang ilog mga kaparmbin, oh. Aray po. Ay, naman. Ah, ah. Ah, palakas pa po. Tara na. Ah, nakakatakot po yan. Ulo ng baha. Yan po, utang mo yan, oh. Ah, sumami na eh. <laughs> Hindi na luwas. Ay. Yan, sumami. <laughs> Yan po, nabaha maigi. Ulo ng baha po. Inabot po kami ng ulo ng baha. Yan.
Ay, uwi na po. Andito na po tayo sa tabi.
Bata, nandun pa.
Ha?
Ay, mga bata.
Alin bata?
Uy, ayan o, dami pa ng bata.
Wala. Ah, biglang baha po. Eh, kay naman. Akala na may tila na ay sa taas po pala yung ano. Yan oh. Pagkalakas. Yan, takot ay. <laughs> Ano yun? Naiga, tara na. Ari po yung talong oh. Kami nga dali, ana. Ari yung ating pangalawang sitaw oh. Sili, sitaw, yan. Ari po ay talong. Isang sako lang at bigla nga pong bumaha. Yan.
Nauuna pa nga ako sa iyo. <laughs>
Paninda natin. Ako po ay umuna na kanina. Para maitawid itong talong. Si mami po ay naandun pa ay. Dalian ako. Ah. Yan, uuwi na po. Mauwi na po mga FarmVin. Safe naman po tayo, nasa tabi na tayo. Kaya ganyan po ating ilog yan oh. Nakakatakot pag nabaha na. Nung tag-araw ayos yan. Eh ngayon, ang lakas ng ano oh. Tubig.